Galit sila?
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sino ang galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante at saka yung si Dan Fernandez at saka si
Sipain ko sila, sabihin mo.
Paduano.
Sila pa ang galit ngayon. Buang.
At sinabi pang ipakuntim ka daw.
Sige daw.
Si Paduano nagsabi kaniha lang sa
Sino?
Paduano.
Yung Congressman Paduano.
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
Ito ang naging matapang na pahayag ni former President Rodrigo Duterte sakaling ipasite in contempt siya ng mga miyembro ng House Quad Committee matapos ang hindi niya pag-attend sa nakaraang hearing. Hindi niyo ako matatakot kahit kaunti. Galing na ako sa pagiging presidente. Dagdag pa niya, hindi siya papayag na tratuhin ng ganito ng mga miyembro ng komite. Binigyang diin rin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang matagal na panunungkulan sa serbisyo publiko mula sa pagiging kongresista, alkalde, hanggang sa pagiging pangulo. Huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress, nag-mayor ako, nag-congressman ako, nagpresidente na ako. Do not give me that. Sa tanong kung meron pa ba siyang dapat ipaliwanag, mariin niyang sinabi na sinabi ko na ang lahat. Ano pa ba ang gusto ng mga ito? Narito nga po ang buong pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, atin pong panoodin.
Mr. President, parang galit yata ang Quadcom na hindi mo daw sinipot ang hearing. Inimbitahan ka ba nila sa hearing?
Galit sila?
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sino ang galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante at saka yung si Dan Fernandez at saka si
Sipain ko sila, sabihin mo.
Paduano.
Tang ina. Pera nila. Wala na akong pera eh. At pamasahe ako doon. I am living on my retirement pay. I never, kayo taga Davao kayo, lakin tayo, magkababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang.
At sinabi pang ipakuntim ka daw.
Sige daw.
Si Paduano nagsabi kaniha lang sa
Sino?
Paduano.
Yung Congressman Paduano.
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
iwan ko kung taga saan yan. Kasi yung aktor na diyan, si Dan Fernandez, Abante at saka Paduano.
Nagpakulong sa lahat ng mga resource person. Kanya nag-contempt sa lahat.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Na mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako. Do not give me that shit. Sabihin mo sa kanila.
Totoo bang may impartiality na nakita mo ngayon, Mayor?
Wala man siguro, but alam mo, actually, wala, in fairness to the idiots, wala akong na-notice na pupunta ako ngayon.
Sabihin mo nga sa hindot na yan.
Pero si Attorney Delgra, Mayor, nagbigay ng ano, parang reply sa summon or sa ano nagbigay ng Quadcom.
Oh, what was his reply?
Kasi nalagay sa ano na si according to Attorney Delgra na yung ginawa mo sa Senado, pwede nilang kukunin kung gusto nila na imbitahan ka.
Ano mang sinabi ko? What is there to say or more to what I have said? Na sinabi ko naman lahat. Ano pa ba ang gusto ng mga gago?